Meron tayong binili kanina. Hindi ko na na-videohan. So, bumili tayo ng aquarium hose. Ito pala yung mga tanks natin. Kompleto na mga buddy. Ayan o. Uh, total of ninety-six tanks lahat. May freebies tayong dalawa na malalaking tanks. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So for today's video ay dumating na yung ating aquarium na in order. Teka, ano natin mga buddy. Let's go. Ano natin ikat? Bot na?
Abot si Ryan.
Dito na mga buddy. Uy, ano ba yun? Sa kabalikan lang ni sir? Isa ra deliver? Ano ka? Dali na lang sir, oh. Gilid. Teka, pause ko muna mga buddy. So, andito na yung aquarium natin mga buddy. Ayan oh. Pero kulang pa. Nasa seventy plus pa lang yung dineliver. Kulang pa ng mga twenty plus. Tapos may binigay sa atin si, si Mark na mga twenty-four by twelve na aquarium. Uh, freebies na lang daw yun. Tapos, kung mag-order pala kayo sa kanya mga buddy, dito sa Davao, ilagay ko dito yung Facebook account niya. And order kayo sa kanya mga buddy. Eh, ito yung mga tanks na ginawa niya para dito doon sa second rack. Kaya pakita ko sa inyo. Dito natin niya ilalagay mga buddy. Sa second metal stand dito. Diyan mga buddy. Ki-clear out natin yan dyan. Ito siya. Medyo matagal-tagal na itong ginawa ni Buddy Roach dito. Tapos may mga bakanting space tayo dito. Ayan. Dito natin ilalagay yung iba sa baba. And meron dito na side doon hindi lalagyan. Lalagyan na lang natin ng sticker yung tank. Bibili tayo ng sticker ngayon para pang background dito sa tank. Tulad niya, no? Para siyang blue background. Kaya niya bibili na. Ubusan kasi ako. And then, styrofoam para sa sahig. Ayan. Lalagay natin dito yung styro. Dito. Dito sa taas. Sa taas, lagayan na ng trophy. Hindi natin lagyan ng tank yan. Kasi lagayan ng trophy natin yun sa taas. Yan yung mga bagong kuha natin na trophy.
Yan sa taas. Punayin natin ang trophy yan sa taas mga buddy. Sa mga show. And ayan, kompleto na yung setup natin for this metal stand. Kulang na lang ng mga ganito. Meron, actually, meron akong ganito. Yung air controller. Yung air stone lang wala ako. Kaya bibili tayo ng air stone ngayon ng one hundred pieces. Kasi uh, prepare natin dito sa tawag nito, uh, setup. And then bibili din tayo isang uh, roll ng hose, yung black hose. Sana makabili tayo ngayon. Kasi yung last time, naubusan tayo, naubusan ng stock yung pet shop. Uh, naglibot-libot na ako sa downtown, walang bentang black na hose. Kasi gusto ko yung black na hose talaga ito mga bahay. Hindi kasi dumihin yung black na hose. Kaya gusto ko yung black na hose. Ayoko yung transparent kasi pagkatagalan, tumitigas at marumi tignan. So balikan ko kayo mamaya pag nakabili na tayo ng sticker and yung mga needs natin dito sa farm. See ya! So ayan mga buddy, meron tayong binili kanina. Hindi ko na nabidyohan. So bumili tayo ng aquarium hose. Kasi naubusan tayo ng black. Buti na nakabili tayo dito banda lang. Medyo mahal nga lang ng konti. Bumili tayo ng uh, cable tie and then dalawang ano ito, soldering iron pangbutas doon sa ating airstone. Tapos nakabili pala ako ng airstone kanina. Nandun sa sasakyan. Ito pala yung mga tanks natin, kompleto na mga buddy. Ayan o. Uh, total of ninety-six tanks lahat. May freebies tayong dalawa na malalaking tanks. Ayan o. So hindi natin nabili kanina is yung ating uh, background sticker. Yung dito sa likod. Ilalagay dito sa likod, ganito. Wala kasing benta dito mga buddy. Nilibot ko na lahat yung downtown na bilihan pero wala, wala akong nabili. So ito, nakabili ako kanina ng airstone. Bumili na ako ng one hundred pieces. Ayan mga buddy. Ito yung bubutasan natin. Baka bukas na lang kasi hapon na. Ayan. Tinang hapon na ako nakauwi. Ayan. Tapos nagkata pala si Danny Blue ng mga styro. Bumili din pala ako ng styro kanina. Ayan. Kinat na niya. Ay, ito mga buddy. So na-ready na niya dito. Kasi maglalagay tayo dito ng styrofoam. Bawat layer. Linisan lang natin ng konti. Doon meron na eh. Sa gilid. Ito na lang wala. Tapos hindi natin magagawa ngayon yung tank. Kasi nga nag-order pa ako sa Shopee nung Background sticker. So, antayin na lang natin yung dumating mga buddy, tapos lalagyan natin ng uh, background sticker yung mga tanks. Ayan. So, continue ko na lang yung video. Pakita ko na lang sa inyo dito, mga buddy. Ayan. So, nag-drop yung ating H B Red na cauliflower. Nandito yung mga buddy. Ay, kinuha na pala ni Buddy Roter kanina. May kinuha siya ng mga, hindi ko alam kung saan niya nilagay. Tapos, yung nga, kung sakali mag-order kayo ng H B Red na cauli ng Vietnam, may available tayo mga buddy. Medyo may kamahalan nga lang. At uh, ito nga, yung full gold natin ngayon, napakadami ng mga paanak. Ayan ang mga fry ng full gold. Hindi nga lang visible kasi mga maliliit pa yung iba. So, marami yan dito mga buddy. Tapos, <clears throat> tapos, yung nga, may mga tank dito na nag-leak. Tulad nito, ayusin pa natin itong mga buddy. Ayan, nag-leak. Ito, nag-leak. Ito din, nag-leak. Ito rin. So, i-reset natin to dito. Maghahanap tayo ng mga bagong show grade na P-Dirt mga buddy. Kukuha tayo dito. Marami dito eh. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Sobrang dami ng... Ay ko. Sobrang dami ng P-Dirt natin dito mga buddy. Kita niyo naman, oh. Kung gaano kadami. Ayan, oh. Napakadami natin P-Dirt na male. Ayan. Ay, meron pang P-Dirt coin na nasama. So, hopefully, mag-success yung ating project ng P-Dirt Koi para mapadami din natin. Dami naman palit. Tapos sa kabila, meron tayong H B, ah, H B Red tuloy. Red Dragon. Red Dragon na snake skin from Vietnam. Ayan, naparami na natin mga buddy. Pero nakuha ko na yung male dito. Pero mayroon pang uh, konting natira. Uh, puro female na lang halos nandito. Uh, baka separate din natin yan para kung sakaling mag-order kayo, meron agad tayong ma-release na mga tawag nito, Red Dragon snake skin. Yan, pakita ko sa inyo yung dragon natin ngayon na ginugroom. Ito, oh. Yung mga Red Dragon natin. Red Dragon. Yan, malalaki na konti. Compare din sa bagong hulog sila. Eh, ito maganda to, oh. Half moon talaga. Ayan. Ayan dito, half moon talaga. Ayan.
Ito din sa baba. Half moon. O, magagandang klase yung na-produce ng ating R D S S mga buddy. Kung sakali mag-order kayo, meron din tayong release niyan. Medyo may kamahalan nga lang kasi nga Vietnam import yan mga buddy. At yan yung first batch ng napadami natin yung ating R D S S na Vietnam. So matagal-tagal din tayo hindi nakaproduce ng R D S S natin. Tapos ayan yung Blue Dragon natin. Uh, kinuha ko na yung fry kahapon. Tapos update ko na lang kayo ngayon dito mga buddy. Tara, sama ko kayo. Bukas, bukas ko na ayusin to, papakita ko na lang sa inyo. So balikan ko kayo mga buddy. Ito tayo sa harap. Yung mga setup natin. Sa harap. Ay, nanganak na pala yung ating albino guppy koi. Ayan oh. Tapos dito sa kabila ng ribbon. Ito yung ribbon. Ayan, nanganak na. Konti na yung anak niya. Nakain siguro yung iba. Nakain! Tapos may mga fry dito. Yan oh, mga fry. Kunin natin ito sa kabila. Ilipat natin dito. Kasi malalaki na yun dito. Yan oh, dami fry din. Sample. See? Madami talaga. So, meron tayong albino guppy koi dito na anak to ng red ears natin, pero hindi ng red ears. Hindi ko alam kung bakit. Ayan oh. Okay na Jalo. Blue Dragon.
Ma.
Yan si Brother Ter. Say hi to my vlog. Pakain ng bibis.
Ay, sulod ni diri wala.
Wala, diya lang kilid pa.
Ha?
Dere pa lang. Tara sa likod.
Ay, mana mana.
Dere, wala pa nila. Talang pa lang. I think okay na yung ating uh, mga P-dirt na nagka-white spot. Ayan.
Pwede.
Natanggal.
Pwede na tag five hundred.
Natanggal na yung white spot. <laughs> Natanggal na yung white spot. Pinaliguan ng asin. Tig, nanganak pa yung ating Blue Dragon dito. Meron pa ba? Wala na. Ginawa ko na to eh. Tapos, ilipat natin tong Blue Dragon dito mga buddy. Ito, ilipat natin to dito sa box sa gilid. Kasi marami din to, malaki-laki na. Yan, ilipat natin sa malaking laglag, lalagyan. Ayan oh. Diba? So, hanggang dito na lang yung video mga buddy. Ayan, update ko na lang kayo bukas. Para pala tayong vlog bukas.
Kasi yung gagawin natin bukas is
Tayo na sudlanan do. Anak kong koy.
yeah, bukas is magse-set up tayo ng lalagyan ng mga Dumbo Ear Mosaic. Magbe-breed tayo ulit. Marami akong male dito. Ito, marami tayong male na mabibreed. Yung mosaic natin. Sample. Ay! Ayan o. Dumbo Ear Mosaic. Juvenile size. Madami yan din, dyan dito mga buddy. You know, yun din yun. Mosaic din yan. Yung female nandun sa cement pan. So, hanggang dito lang lang yung video. Don't forget to like, share, like, share, and subscribe. Bye! Fish out.